So, kung makikita nyo, meron tayo ditong power supply ng computer. So, hotkey, baliktad lang. So, baliktad natin. Si hotkey, ano? Hotkey. So, matagal ng model to. Ngayon ang tanong, paano mo malalaman kung gumagana pa to? Na hindi mo kailangan ikabit sa iyong motherboard. So, best way is i-jumper mo siya. So, pag magja-jumper ka, hanapin mo yung 24 pin niya. So, ito 20 plus ito 4. So, 24 yan. So, pagpalagay na natin natanggal kasi, nandito yan dapat eh, ganyan yan. Para maging 24. Yan. Oh. Ngayon, lagi mo titingnan, pag titingin ka, dapat nakaganyan sa'yo. Nakatingin sa ganyan. Itong pinaka-clip niya, dapat nakaharap sa'yo. So, from right to left, bilang ka ng apat. 1, 2, 3, 4. So, sa tapat nung kasi is yung green and black na cord yan. Wire, green and black. So, ito yung dapat mong i-jumper. May mga PSU kasi ngayon na lahat black na yung wire. So, ito, madaling tandaan, yung green and black, ang ikokonekta mo, kung bibilang ka mula dito sa dulo, 1, 2, 3, 4, 4 and 5 ang connection. So, para ma-check mo, green and black yon. Kung minsan, parang green and black nga lang yata. Green and black yan. Green and black siya. Then, kabit mo itong wire. I-clip mo lang, i-jumper mo yan. So, 4 to 5. Yan. Yan. Tandaan nyo ha, huwag nyo muna isasaksak to. I-jumper nyo muna siya. Ngayon, mas maganda gumamit kayo ng AVR. Ikabit mo yung power cord dyan sa AVR para may control ka. Then, saka mo ikabit dito sa likod niya. Yan. Kabit mo dyan. So, malalaman mo, pag inon mo na gumagana pa to kahit pa paano, kung iikot siya. So, kung minsan, mapapagana mo siya umaandar. Pero, hindi natin sure kung tama yung voltage. So, hanggang doon lang tayo sa kung umaandar pa ba siya. So, nakasaksak na to sa kanyang power cord. Sinaksak ko na sa AVR. I-on ko lang yung AVR. Naka-jumper na siya. So, tingnan natin kung aandar siya. Iikot yung nasa loob na fan if pag in-on ko. So, i-on ko na. Yon, umikot. So, kahit pa paano gumagana pa to. Kahit luma na si Huntkey. Huntkey. Kailan pa ba nakalagay ito? Nakalagay dito. Ayan pa yung Ano ba 20? Wala naman. 15 15 05 12? 2012 pa to. Anyway, basta. So, pwede mo pa siya ngayong magamit sa mga luma mong computer or anything na kailangan mo ng 12 volts and 5 volts. Okay? So, yun lang ha. Jump mo sa 4 and 5 na pin. Yan. Nakakabit pa rin ha. Yan ha. 4 and 4 pin. So, kung titanggalin, tingnan natin. Kung tatanggalin natin, okay na yan. Umaandar na siya. Tuloy-tuloy. Ngayon, namatay. <laughs> Sa computer lang pala yun. No? Ayan. So, sorry. Namamatay pag tinanggal mo. Sa computer nga lang pala, pag na-start mo na, na-on mo na, dire-diretso na eh. Pero pag tinanggal mo pa rin, mamamatay na siya. Ang weird ko. Yan eh, yan. Pag tinanggal mo. So, patayin uli natin. Yan. Patay na yung sa AVR niya. So, wala nang pumapasok na kuryente yan. Again, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Then, pip, pip. Umandar siya sa sandali kasi may reserve power pa kasi si AVR eh. Gulat naman ako dun. Yan. So, yan. Okay, i-on ulit natin kay AVR. Yan, oh, tuloy-tuloy na siya. Ayan, alam mo na gumagana pa o nag-start pa yung ating PSU. Okay, until next video tayo. Bye!